Oh, good morning. Kagigising ko lang. Daily vlog. Wala pa rin si Rapi. Ayan, pumasok. Ganyan kami ng karumate ko. Pag may pasok, halos day off lang kami kung magkita. Pag day off ko, pag naabutan ko siya, ayan, nagkikita kami. Tapos ganun din, pag day off niya, ayan, doon lang kami nagkikita. Pero pag ganitong regular day, ayan, halos di kami nagkikita ng karumate ko. Ayan pa. Ayan, may tiklupin pa ako. Hindi pa ako nakapagtiklop dahil kagigising lang. Good morning ulit. Pero may tao na sa kusina. Sa natin ilaw. Sa natin ilaw. Ayan si Rod. Daily vlog. Good morning, Rod.
Good morning, everyone.
Ayan si Rod. Mamaya, tatanungin natin siya kasi galing siya sa Middle East. Sa mga nagtatanong sa akin kung magkano nagastos from Middle East to Poland, kung pwede siyang tanungin. Yeah. Pwede ba, Rod?
Pwede.
Yeah, tatanong natin. Pero bago yun, magtitiklop muna ako. Hindi pa ako nagtiklop. Buti day off siya. Day off ka ba, Rod? Ayan, day off ko si Rod. Kaya tatanong yung mga nakapalo sa akin, alam nila kung anong ganap dito sa Poland. Okay. Wait lang, titiklop lang tayo. Ayan. Kaya, titiklop lang ako. Ang ganda ng weather ngayong araw ah. Tingnan natin yung weather sa labas. Sunny day ngayon. Ayos. Ganda ng weather. Diba? Kahit snow. Kayang-kayang lamig. Diba? Sanay tayo dyan. <laughs> Ang lamig. Yan. Pasok na tayo. Daily vlog. Saan natin? Yan. Tara na sa kusina. At gagawa tayo ng lemon. Gising na yung isang karumit, si Rod. Ayan, si Rod. Sasama ko sa vlog. Ayan, magda-daily vlog tayo.
What's up? What's up, everybody?
Si Rod. Ilang buwan niya na rito, Rod?
October 13.
October. Oh, so, 3 buwan na siya.
Oo, 3 buwan.
Dito sa Poland, 3 buwan na rin. Ayan. Ayan. <coughs> Mamaya ako na siya tatanungin.
Tayo.
<laughs>
Buhay dito, yan, simple lang. Pag day off, walang gagawin kundi kumain.
Ayan. Ayan. Kumain, matulog, mag-food trip. Rod, may tanong ako, medyo personal.
Okay.
Magkano ang ginastos mo sa Poland, Saudi to Poland? Ayan. Sa nagtatanong sa akin, sige, tanong natin sir. Magkano ang nagastos mo, Rod? Ayan.
Sa amin ni Mrs., kasi syempre, di ba, hindi naman pare-parehas ang agency.
Ayan.
Sa amin, siguro mga nasa 10,000 riyals.
Reals. So, times
Mga 10 to 12,000 gano'n.
12 to 12,000?
10,000.
10,000 reals. Oh, times 12 nyo na lang. Times 13.
13. 13.
Times 13 sa peso. Bahala na kayo mag-convert. Kasi ang dami nagtatanong sa akin, Rod, eh, kung magkano daw ang placement fee from Middle East to Poland.
Oo.
Sabi ko, depende yan sa agency.
Depende sa agency eh. May mga iba, may mga promo, nasa 6,000.
Ayan. 6,000 riyals.
Sa agency yun ha. Kasi shoulder mo yung mga ibang gastos pag sa Middle East.
Yun.
Like yung mga...
Mura na nga yun, di ba, Rod?
Oo, mura na yun. Mura na yun.
Mura na yun. Kaya sa mga gustong sumugal, go. Sa mga ayaw sumugal, stay put na lang kayo dyan.
Oo. Kung pangarap mo yung Europe, sugal ka.
Kung pangarap mo ang snow, tara dito.
Pero kung <laughs> ang pangarap mo eh sahod,
<laughs> Halos same lang din.
diyan ako hindi mo na to.
<laughs>
<laughs> Hindi makasagot.
Kasi ang Poland,
Depende kung masipag ka. Oo.
at saka Saudi, halos hindi nalalayo ang rate.
Oo.
Yun nga lang, ang pinagkaiba ng Poland sa Middle East is dito is per hour.
Mm.
Kung naghahabol kayo sa oras at saka sa pera, pwede dito. Pero kung gusto mo naman ng, yun nga lang, pinagkaiba talaga dito. Gaya nga ng sabi ko, is ang sahod dito, ganun din, per month din.
Yun nga lang, dito, matagal bago ka makauwi. Abutin ng taon. Sa Middle East, ang pinagkaiba, after 1 year, pwede ka na umuwi.
Bakasyon.
Bakasyon, di ba? Anyway, magsasaing muna ako. Saing tayo. Ayun si Rod, oh. Ay, hindi niya naman 360. Nagbe-bread lang si Rod. Niluto, Rod? Anong niluto mo, Rod?
Ito, ininit ko lang yung kanina. Titirahin ko nung walang kanin. Tapos, magluluto ako ng nagbabad ako.
Ito, kanin, oh.
Hindi, may kanin na.
Ah.
Ayaw mo may ano to.
Iba yung ano, may tira pang ulam.
Ito mamaya pupunta ako doon may...
Okay na ATM mo, Rod?
Okay na. Ayos din. Oo.
Nakuha mo na?
Hindi, ano to?
After 1 week.
1 week daw.
After 1 week. Yun. Siya nga pala. Pag nag-open kasi ng account dito, ang agency, pwede kang mag-direct sa agency para sila magbibigay sa'yo ng kung anong bangko. Tapos, pwede ka rin mag-direct sa agency rito. Yan. Gaya si Rod, kumuha siya ng bangko, nagsarili siya.
Ako, sarili. Sarili.
Yan. Kasi ang agency, pag nag-apply ka sa kanila, may sasabihin naman sila kung saan bangko ka. Pero pwede ka rin magsarili, mag-walk-in. Hello. Buti na abutan ko si Rod. Galing siya ng Middle. Ilang years ka sa Middle East, Rod?
Ano, almost 10 din ako doon.
10 years. Oh, ako, 8 years. Oh. Mas nauna siya sa akin. Anong taon, Rod?
2015.
Ah, 2015. Ah, 2012 ako.
2015, 2014. Parang,
Buhay OFW.
oo.
Yan. Sasayang na? Okay na yan.
Basta.
Sige lang.
Pero dyan eh.
Sige lang. Mamaya na yan. So, nag-aaway lang kami nito eh. Pag hindi mo nakuha yung diskarte niya. Kahapon nag-start ako ng daily vlog eh. Yung kusina namin medyo masikip lang ng konti. Pero okay naman. Goods naman. Yeah. Tayo. Daily routine ko. Every morning. Yan. Siyempre, lemon. Dahil walang kalamansi dito sa Poland.
Kalabasis.
Yan. Gagawa tayo ng lemon. Lemon first. Every morning to. Yan. Mag-lemon tayo. Bago ako kumain. Pero syempre, hindi naman ako inaas.
Nasanay na kasi ako mag-lemon every morning. Pero hindi naman ako ina-acid. Yun na sabihin mo nang nagle-lemon ako every morning. Lemon. Lemon is life. Kasi yung paano ako magpiga ng lemon. Yan. <clears throat> Ganito ako magpiga ng lemon. Yan. Siyempre, kanya-kanyang pigayan. <clears throat> Yung common kasi ginagawa ng iba pag nagpipiga. Di ba? Yung common pag nagpipiga ang tao. Pag ganito. Yan. Pag ganun, di ba? Kasi ako, dalawang daliri. Yan o, pigang-piga o, ayan o. Kahit kaluluwa mo, pigang-piga yan eh. Yeah, dalawang daliri yan o. Ganyan ako magpiga ng lemon. Siyempre, ako lang iinom naman ito. Kaya ganyan ako magpiga. Para totally pigang-piga siya. Masok na si Rod sa room niya eh. Ayan o, pigang-piga siya. Diba? Ganyan ako magpiga. Ayan si Rod, magluluto ng balot.
Balot dito, laki oh.
Ayan.
Oh.
Diba? Balot ng ano? Balot galing, ayun. May mga balot din dito kasi. Galing Vietnam. Pero dahil open dito, hindi naman sila ganun kahigpit. Ayan. Isang balot, 5 zloty. Nasa, pag kinonvert mo sa peso, nasa 60? 60 to 70 pesos. Ayan. Pero pag nandito ka, huwag mo na i-convert. Hindi naman nakaramdam yun eh. Magluluto siya ng 4 na balot. Ayan o, pakita mo nga, Rod. Ayan, 4 na balot yan, no? Ayan. Dadalhin niya sa misis niya. Ayan. Salamat, Rod. Ayan. Ako, may balot din akong stock. Ayan, di ba? Niluto ko kahapon. Ayan. Ayan. Kaya, maya-maya, papainit ko na lang siya. Pero balot sa puti. Kulay puti kasi siya, kaya tinawag na balot sa puti. <clears throat> Alala ko nung nasa Middle East pa ako, yung balot, magkano? 10 pesos, 10 slot, 10 reals. Dalawa. So, ganun din. Halos same lang. Pero ngayon, mahal na ang balot sa Riyadh, no?
Oh, mahal na.
10 na isa. 10 na ba, Rod? Isa.
Parang ganun.
Diba? Mahal na. Dito, ang kumakain lang ng mga balot, Asian naman. Mga lokal, hindi kumakain ng balot. Ayaw na lang ng balot. <clears throat> Takip, Rod. Walang takip yan, Rod.
Oo, wala palang takip yan.
Ano nilagyan mo ng asin?
Sabi nila yan, lagyan ng asin eh.
Diretso na?
Oo.
Pwede.
Ah, baka maabala, dito ko na lang kayo sana.
Hindi, sige lang. Walang problema.
Ha?
Diyan din ako magsasalang mamaya. Yan. Di ba? All goods. All goods. Yan. Warm water at saka konting tubig lang. Asim! Ah! Paksiw, paksiw, paksiw. Okay, lagyan natin ng okra. Lagyan natin ng okra. Ayun. Lagyan natin ng okra. Ayan. Luto. Luluto ako ng mackerel. Ayan ang mackerel dito. Yung mackerel na rito, nakaripak na. Meron din naman yung hindi nakaripak. Ayan. Wala na siyang ulo. Ayan. Ganyan ang ibang mackerel dito pag nakaripak na. Pero may mga nabibili rin na hindi nakaripak. Pero ang binibili ko kasi, para malinis na, yung ano na, yung nakaripak na siya. Para wala nang ulo at saka wala nang lilinisin. Hihimayin mo na lang. Siyempre, tatanggalin mo na lang yung buntot. Ayan, ang mackerel nila rito. Siyempre, lagyan mo ng okra. Ayan. Pag nilagay ko sa ref, nilalagyan ng tissue para medyo mas tumagal yung okra. At siyempre, talong. Ayan. Magpapaksiw tayo kasi. Ayan. Ang talong nila rito, parang style sa Middle East din. Ayan. Sa mga nagtatanong, ang gustong malaman, yung talong dito sa abroad, ganun din. Ayan siya. Ayan. Talong. Luto tayong paksiw na mackerel. Ayan ang okra nila dito. Okra, oh. Ah, okra nila. Ayan yung maliliit. Ayan. Okra. Okra is life. Nabili sa ano, sa Indian store. May mga Indian store din naman kasi dito. Kaya, ayan. Ayan ang mga ingredients ko. Luya lang. Mga basic na pangpaksiw. Luya tsaka sibuyas lang. Walang bawang. Kasi kaya walang bawang. Ayun ang natutunan ko kay Mudra. The more na maglalagay ka ng bawang, nagiging malangsa siya pag paksiw. Kaya ito lang ang nilalagay ko. Yun, tsaka yung dahon ng sibuyas. Onion rings, ang tawag doon. Basta! Ang ganun.
Yan, pwede na. Sasalang na lang. Ganyan ang magpaksiw. Diba? Maraming gulay. Siyempre, tanggalin natin ito. Para maisalang natin. Ayan. Kayo, paano ba kayo magpaksiw? Ako kasi basic lang. Paksiw siya na mackerel. Ayan. Eh, namatay pa. Yan. Para ulam na yan hanggang hapon. Hanggang hapon. Hanggang bukas. Yan. Eh, may ulam na kami. Yeah, tipid na. Siyempre, takpan mo. Maglinis tayo ng mga pinaghugasan natin. Para malinis. Para magandang tignan. Ayan. At ibalik natin siyempre sa ref. At siguro naman nasagot na yung nagtatanong sa akin, nagchat-chat back sa comment section ko na kung magkano yung nagastos sa Middle East papunta rito. Ayan. Hopefully, sana nakatulong siya. Kaya sa nagbabalak pumunta rito sa Poland at gusto maka-experience ng snow katulad nun nung nasa labas, yan, kung nakikita niyo yan, yan. Why not coconut poknat? Subukan nyo. Kaya, try-try lang. Kaya ako nagbaka sakali lang din naman ako. Ayun, sa awa naman ng Diyos, okay naman. Nakakaraos naman, araw-araw. Kaya, why not coconut poknat? Why not coconut poknat? Ayos. Ayos.